Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Lahat ng papuri ay para kay Allah lamang, naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahuling sugo na sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang sahaba, sa kanyang pamilya at sa lahat ng sumunod sa kanya. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, pahalagahan natin ang mga kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sinuman ang pahalagahan niya ang mga kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakakabuti para sa kanya. Kabilang sa mga kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pag-aayuno, pagfa-fasting sa buwan ng Ramadan at iba pa. Kabilang sa pag-aayuno ay ang pag-aayuno sa araw ng Ashura sa buwan ng Muharram. At ang pag-aayuno sa araw na ito ay kanais-nais, kamahal-mahal at ito ay sunnah. Sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allahi ay yukaffira sana allati qablah. Sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pag-aayuno sa araw ng Ashura ay hinahangad ko, inaasahan ko na Allah Subhanahu wa Ta'ala ay papatawarin niya ang nakaraang taong mga kasalanan. Allahu Akbar. Kaya huwag nating kaligtaan ang araw na ito. Sa taon na ito, sa 2025, tatama ang Yawm Ashura sa ika-10th day ng Muharram sa July 5, 2025. Itong taon na ito, maaring ikaw ay mag-ayuno sa ika-9th at 10th day ng Muharram. Ito ay tatama sa July 4 at July 5. Maaring ikaw din ay mag-ayuno sa July 5 at sa July 6, sa ika-10th at 11th day of Muharram. At ikaw rin ay maaring mag-ayuno sa July 4, July 5 at July 6, ika-9th, 10th, 11th day of Muharram. At maaring ikaw din ay mag-ayuno sa July 5 lamang sa ika-10th day of Muharram. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating kaligtaan na mag-ayuno sa araw na ito dahil papatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang sinuman ang mag-ayuno sa araw na ito ang kanyang mga kasalanan, ang nakaraang taong kasalanan, isang taong nakaraang kasalanan. Allahu Akbar. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lamang sa araw ng Ashura na mag-ayuno sa buwan ng Muharram, bagkus samahan natin ang pag-aayuno sa araw ng Lunes at Huwebes, o mag-ayuno din tayo sa Ikatiyamul Bid sa buwan ng Muharram. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, humingi tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na bigyang lakas ang ating katawan para magsagawa ng ibada. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.